Magandang araw po, Sir Misteryo. Tawagin niyo na lang po akong Ruel. Ang ibabahagi ko po ang karanasan ko nung minsan po akong kumuha ng isang hulugang bahay sa Santa Rosa, Laguna. Noong 2021, naghanap ako ng murang bahay na maaaring hulugan dahil nais ko pong mag-ipon at maghanda para sa kasal namin ng aking kasintahan. Nakakita ako ng magandang alok, isang hulugang bahay na iniwan daw ng dating may-ari. Halos kalahati na lang daw ang babayaran at kailangan na lamang ituloy ng susunod na kukuha. Malaki ang espasyo at mura lang ang hulog kaya hindi na ako nagdalawang isip. Sa unang tingin, maayos ang bahay. May bakuran, dalawang palapag at maluwag na sala. Ngunit kahit maayos ang itsura, ramdam ko agad ang kakaibang bigat ng paligid. Parang may mabigat na nakadagan sa hangin. Ngunit iniisip ko na baka guni-guni ko lang iyon, dala ng kaba at saya ng pagkakaroon ng sariling bahay. Habang inaayos ko ang gamit ng mga unang linggo, napansin ko ang kakaibang lagkit ng sahig sa may kusina. Parang may mga mantsang hindi matanggal kahit paulit-ulit kong linisin. Sa gabi, naririnig ko ang tunog ng paglalakad na sobrang bigat na bagay mula sa itaas. Ay may biglang kalabog na tila may mabigat na bumagsak, ngunit wala akong makitang dahilan. Lumipas ang mga araw at nagsimulang maging mas matindi ang mga pangyayari. Sa kalagitnaan ng gabi, nagigising ako sa tunog ng iyakan. Mahinang iyak ng mga bata na tila nanggagaling mula sa sala. Kapag susuriin ko, wala akong ibang nakikita kundi dilim at katahimikan. Subalit minsan, nakikita ko sa gilid ng aking paningin ang anino ng isang babae na nakaupo sa sahig. Hawak ang isang sanggol. Kapag titignan ko ng diretso, naglalaho ito. Isang madaling araw, nagising ako sa kakaibang lamig. Sa pagtayo ko, napansin ko na bukas ang ilaw sa kusina. Pagbaba ko, natigilan ako sa aking nakita. Ang lamesa ay puno ng mga plato at kubyertos, nakahain na parang may kakain. Ngunit ang mga plato ay may bahid ng pulang mantsa na parang dugo. Mabilis akong umatras at isang iglap, nawala lahat ng iyon. Ang tanging nakikita ko na lang ay madilim na kusina. Hindi naglaon, nalaman ko mula sa isang matandang kapitbahay ang totoong nangyari sa bahay na iyon. Ang dating nakatira ay isang padre de pamilya na nawalan ng trabaho at nagkaroon ng matinding depresyon. Isang hating gabi, pinagpapatay niya ang buo niyang pamilya, ang kanyang asawa at tatlong anak, gamit ang matalim na bolo. Pagkatapos ng karumal-dumal na ginawa niya, nagbigti siya sa mismong hagdan ng bahay na iyon.
Simula noon, naiwan ang bahay na walang nakakatagal. Lahat ng nagtangkang tumira ay agad umalis. Matapos makaranas ng parehong kababalaghan, iyakan ng mga bata, mga yapak sa gabi, bigla ang pagbukas ng ilaw at presensya ng isang lalaking nakatayo sa hagdan, nakabitin ng liig at parang nakamasid. Isang gabi bago ako tuluyang umalis, napanaginipan ko ang buong pangyayari. Nakita ko ang ama habang isa-isang pinapaslang ang kanyang pamilya. Pagdilat ko ng mata, basang-basa ng pawis ang katawan ko. At sa mismong paanan ng kama, nakita ko ang aninong nakabitin, dahan-dahang umiindayog habang nakatuon sa akin ang kanyang walang buhay na mga mata. Hindi ko na hinintay pang lumala. Kinabukasan, iniwan ko ang bahay at hindi na muling binalikan. Hanggang ngayon, tuwing nadadaan ako sa lugar na iyon, hindi ko maiwasang mapatingin sa bahay na ngayon nananatiling bakante. Tahimik ito mula sa labas, ngunit sa tuwing masisilayan ko, parang may mga matang nakasilip mula sa mga bintana, nag-aabang ng susunod na lilipat. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Misteryo. God bless po. More powers po sa channel nyo. Magandang araw po, Sir Misteryo. Ako po si Carlos, tubong Cavite. Isa akong seaman na tuwing uuwi ako ng Pilipinas ay madalas akong maghanap ng pansamantalang tirahan habang naghihintay ng susunod kong sakay. Noong 2019, nakahanap ako ng paupahan sa Maynila na malapit sa pier. Luma na ang gusali, gawa sa konkreto ang ibaba at kahoy ang itaas. Nakapanghihinayang man dahil halatang pinagdaanan na ng panahon, mura ang renta at sapat na para sa isang gaya kong panandaliang nakikituloy. Inalok ako ng caretaker ng isang bakanteng kwarto sa ikalawang palapag. Maliit lang ito, isang kama, isang lamesa at isang aparador. Mababa ang kisame at may bintanang kahoy na may sirang salamin. Sa isip ko, sapat na iyon. Hindi ko na rin inisip kung bakit tila pinili pa rin nilang alukin sa halip na iba pang mas maayos na silid. Unang gabi ko pa lang, nakaranas na ako ng kababalaghan. Bandang hating gabi, nagising ako dahil may narinig akong mabigat at mabagal na paghinga mula sa kwarto. Hindi ito gawa ng hangin, hindi rin ng kapitbahay. Ang tunog ay malapit, para bang may tao sa mismong tabi ng aking kama. Pagmulat ko ng mata, wala akong ibang nakita, kundi dilim lang. Sumunod na mga gabi, naging mas lantad ang presensya. Habang nakahiga ako, naririnig ko ang mabigat na yabag na nagmumula sa sulok ng kwarto. Unti-unting papalapit sa aking kama. Ramdam ko ang bigat sa hangin, parang may hindi nakikitang kasama. Biglang lulubog ang dulo ng kama na para bang may nakaupo.
Kapag sinubukan kong lingunin, wala akong nakikita. Pero ramdam ng katawan ko ang bigat at malamig na presensya. Isang madaling araw, nagising ako nang maramdaman kong may malamig na hangin na dumampi sa leeg ko. Kasunod noon, malinaw kong naramdaman ang paghinga ng isang hindi nakikitang nilalang sa mismong tenga ko. Hindi ko alam kung paano ako nakagalaw, pero mabilis akong bumangon at binuksan ang ilaw. Wala akong inabutan, ngunit bukas na ang bintanang isinara ko bago matulog. Hindi ko na kinaya ang pressure ng gabi-gabing presensya. Palaging mabigat ang pakiramdam sa loob ng silid at laging may kasabay akong humihinga o gumagalaw kahit na nag-iisa ako. Sa bawat araw na lumilipas, lalo akong pinangingibabawan ng takot at pakiramdam na hindi ako nag-iisa. Sa huli, nalaman ko mula sa mga matagal nang nakatira doon na may dating umuupa sa kwartong iyon, isang lalaking piniling wakasan ng kanyang buhay sa mismong kama na tinutulugan ko. At simula noon, walang tumagal na umupa roon. Lahat ay umalis matapos makaranas ng kakaibang presensya. Bago ako tuluyang umalis, isang linggo matapos akong lumipat, tumingin ako sa kama at ramdam kong may nakaupo pa rin sa gilid nito. Nakamasid habang nag-iimpake ako. Hindi ko na inantay pang lumalim ang gabi. Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang bigat ng alaala ng kwartong iyon para bang kahit saan ako magpunta, dala ko ang malamig na hangin humahaplos sa leeg ko at ang bigat ng presensyang hindi ko nakikita. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Misteryo. Maraming maraming salamat po at sana po magustuhan nyo at ibahagi sa inyong channel. Magandang araw po sa inyo, Sir Misteryo, at sa lahat po ng mga nakikinig. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Maris, taga Cabuyao, Laguna, at isa po ako sa mga nakaranas ng isang nakakakilabot na karanasan sa paupahan malapit sa isang mall sa Santa Rosa. Noong 2022, nagpasya kaming limang magkakaibigan na maghanap ng tirahan malapit sa trabaho. Ako, si Joyce, Thea, Rona at Mika. Pare-pareho kaming sales lady sa SM. Kaya malaking tulong kung makakahanap kami ng malapit na paupahan. Sa pag-iikot namin, may nakita kaming dalawang palapag na bahay na pinauupahan, di kalayuan sa mismong mall. Mura ang renta at sapat ang espasyo para sa aming lima, kaya agad kaming nag-ambagan. Ang bahay ay may dalawang kwarto sa itaas, isang maliit na sala at kusina.
Ngunit ang hindi namin makakalimutan ay ang hagdan. Kahoy ito, luma at numinipis na ang gilid. May kakaibang pakiramdam sa tuwing dadaan ka roon, para bang may malamig na mata na nakatingin mula sa itaas. Sa unang linggo, normal pa po ang lahat. Nasanay kami sa bagong paligid at masaya kaming magkakasama. Ngunit isang gabi, habang nag-uusap at nagtatawanan kami sa sala, bigla kaming napahinto nang makarinig ng mabigat na yabag mula sa ikalawang palapag. Sa una, inakala namin kapitbahay lang, pero malinaw na mula iyon sa mismong loob ng bahay. Nang tumingala kami sa hagdan, wala kaming nakita kundi kadiliman. Lumipas ang mga araw at nagsimulang maranasan ng bawat isa sa amin ang kakaiba. Si Joyce ang unang nakapansin. Habang naglalaba siya sa likod ng bahay, nakita niya sa bintana ng ikalawang palapag ang imahe ng isang babaeng nakatayo sa tabi ng hagdan. Nakaputing damit, nakatungo ang ulo at mahaba ang buhok na tumatakip sa mukha. Sa sobrang takot, hindi niya nagawang magsalita at nang kumurap siya, wala na ang babae. Si Thea naman ay nakaranas ng matinding mga bangungot. Araw-araw, nagigising siya ng madaling araw na pawis na pawis at sinasabi niyang parati niyang nakikita sa panaginip ang isang babaeng nakaupo sa hagdan. Nakatitig sa kanya ng masama, para bang may gustong gawin sa kanya na hindi maganda. Hindi nagtagal, nagsimulang magkaroon ng mga pasa at gasgas sa katawan si Rona. Sa una, akala niya ay aksidente lamang. Ngunit lalong dumadalas na meron siyang pasa sa bandang hita at braso na para bang hinahawakan at pinipisil ng mahigpit. Doon na siya natakot. Lagi rin siyang nakakaramdam na parang may nakatayo sa likuran niya habang siya'y naliligo sa banyo. Ang pinakamatinding sinapit, si Mika. Isang gabi, siya ang naatasang bumili ng ulam at sa pagbabalik niya, pag-akyat niya ng hagdan, biglang bumigat ang kanyang katawan, para bang may nakasabit sa leeg niya. Bigla siyang bumagsak at nawalan ng malay. Pagkatapos noon, nanaginip siya ng babaeng nakaputi na nakaupo sa hagdan. Paulit-ulit na sinasabi sa kanyang hindi siya pwedeng manatili sa bahay dahil walang ibang babaeng pwedeng pumalit. At ang naranasan ko naman mula dun sa kakaibang nilalang, ang pinakaklaro sa lahat. Bandang 12:00 ng gabi, habang nag-aayos ako ng mga damit, narinig ko ang mahinang hikbi mula sa hagdan. Dahan-dahan akong lumapit at doon ko nakita ang imahe ng babae. Nakaupo sa gitna ng hagdan, nakasubsob ang muka, nanginginig ang balikat na tila umiiyak. Ngunit nang itaas niya ang ulo, nasilayan ko ang mga mata niyang puno ng puot at galit. Ang leeg niya ay may marka ng lubid at doon ko lang naunawaan, hindi lang siya nagpakamatay, kundi nananatili siya sa hagdan kung saan niya sinabit ang sarili niya. Lumipas pa ang mga araw at nakumpirma namin mula sa mga kapitbahay ang kasaysayan ng bahay. Ang babaeng iyon ay dating nakatira roon.
Matagal na siyang naghihintay sa kanyang kinakasama, isang lalaking hindi na muling umuwi matapos sumama sa ibang babae. Dahil sa sobrang selos at sama ng loob, isinabit niya ang sarili niya sa mismong hagdanan. At simula noon, doon na siya nagmumulto. Hindi siya nagpapakita sa mga lalaki. Ngunit ang mga babaeng tumitira sa bahay ay sila lamang ang pinapahirapan. Para bang sila ang sinisisi niya sa lahat ng kanyang galit at pagkatalo. Hindi na kami nagtagal, ilang linggo pa lang, nagdesisyon na kaming umalis. Lahat kami ay may iniwang marka ng karanasan, bangungot, pasa, sugat, at hindi maalis na takot sa imahe ng babaeng nag-aabang sa hagdan. Hanggang ngayon, hinding-hindi ko makakalimutan ang pangyayari na iyon. Kaya mas pinili na lang namin na mag-uwian kaysa maghanap pa ng bagong paupahan. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Misteryo. Maraming maraming salamat po sa pagbabasa at sana po maibahagi niyo po sa channel niyo.